May mananagot at may ulong gugulong. Iyan ang mainit-init na banta ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga tumulong kay Alice Guo na makaalis ng bansa na naging usap-usapin sa mga nakalipas na araw. Subalit ang tanong pa rin ng mga karamihan, paano nga ba nakatakas itong si Alice Guo? Talaga bang palpak ang security ng ating customs at nalusutan sila? O talagang may mga kasabwat ito na naglagay at naging middleman upang makatakas ang kontrobersyal na mayora? Ano ang mga dahilan kung bakit nagbanta si PBBM na pasisibakin ang mga opisyal? At sino-sino ang mga opisyal na pinaghihinalaang tumulong kay Alice Guo sa kanyang pagtakas? Ano ang magiging epekto ng mga hakbang na ito sa mga ahensya ng gobyerno at sa kanilang mga opisyal? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Tila nag-uumapaw na ang galit ng ating Pangulo, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. sa sinapit ng gobyerno sa kamay ni Alice Guo, ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac. Sa kanyang pahayag, inilarawan niyang tila ginagawang bata ng Guo ang sistema ng hustisya sa bansa matapos itong makaalis ng walang kaalaman ng mga autoridad. Ayon kay Marcos, ang paglisan ni Guo ay nagbigay diin sa malawakang katiwalian sa ating sistema na nagdudulot ng pagbagsak ng tiwala ng publiko. Ilalantad namin ang mga salarin na tumulong sa kanyang pagtakas, aniya, na nagbigay ng matinding babala na heads will roll sa mga opisyal na sangkot. Nag-utos siya ng masusing investigasyon upang matukoy ang mga taong nagbetray sa tiwala ng bayan. Ang mga opisyal na may kinalaman sa pagtakas ni Guo ay haharap sa buong bigat ng batas at ang kanilang mga pangalan ay ilalabas sa lalong madaling panahon. Si Senator Risa Hontiveros ang unang nagbigay ng impormasyon na si Alice Guo, ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac, ay nakalabas na ng Pilipinas noong Hulyo. Ayon kay Hontiveros, ginamit ni Guo ang kanyang Philippine passport upang makaalis ng bansa. Kinumpirma ng Bureau of Immigration, BI, na si Guo ay legal na umalis ng bansa, ngunit hindi siya dumaan sa mga autoridad ng imigrasyon. Ipinahayag ng BI na siya ay iligal na bumiyahe patungong Malaysia noong Hulyo. Noong Agosto 18, sinabi ng BI na huli nilang nasubaybayan si Guo sa Indonesia. Sa kabila ng mga pahayag ng NBI, patuloy na iginigiit ng legal na tagapayo ni Guo na siya ay nasa Pilipinas pa rin, batay sa kanyang mga pagtitiyak. Ang sitwasyong ito ay nagdulot ng pagdududa at pag-aalala sa mga autoridad, lalo na sa mga alegasyon ng katiwalian at hindi tamang pagkilos ng mga opisyal na dapat sana ay nagbabantay sa mga ganitong insidente. Dahil sa mga pangyayari, nag-utos si Hontiveros na agarang kanselahin ang pasaporte ni Guo.
upang mapigilan ang kanyang paglalakbay at mas madaling masubaybayan ang kanyang mga galaw. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na investigasyon sa mga ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations, POGO, na may kaugnayan kay Guo. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, hindi makakaalis si Alice Guo kung walang mga opisyal ang tumulong sa kanya. Ang kanyang pahayag ay nagbigay diin sa posibilidad na may mga kasabwat na opisyal na nagbigay daan sa pagtakas ng dating alkalde. Ang mga ebidensya, ayon kay Hontiveros, ay nagpapakita na ang pinekeng pasaporte ni Guo ay tila maingat na pinlano na nagpapahiwatig na may mga taong tumulong sa kanya upang maisakatuparan ito. Paano nga naman magkakaroon ng lakas ng loob ang isang wanted na personalidad na umalis sa bansa kung walang suporta mula sa kanyang mga kakampi sa gobyerno? Ang tanong na ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng masusing investigasyon sa mga posibleng kasabwat sa kanyang pagtakas. Dahil dito, maraming anggulo ang tinitingnan ni Pangulong Marcos na nagbabala na walang sasantuhin sa mga opisyal na maaaring sangkot sa insidenteng ito. Heads will roll, aniya, na nagmumungkahi ng mahigpit na aksyon laban sa mga opisyal na nagbetray sa tiwala ng publiko. Binigyang diin ng Pangulo na walang lugar sa bansa para sa mga taksil na inuuna ang kanilang sariling interes kaysa sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Ngunit sa kabila ng mga banta ng Pangulo, kumpirmado na talagang nakaalis na si Guo ng bansa. Ang sitwasyong ito ay nagdulot ng galit kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tila nabigla sa Bureau of Immigration, BI, dahil sa kakulangan ng impormasyon tungkol sa pagtakas ni Guo. Nagbigay siya ng babala na kung may mga opisyal na kasabwat sa BI, dapat na silang magtago o umamin na dahil hindi nila magugustuhan ang mga hakbang na kanyang isasagawa. Inilabas ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang isang pahayag na nag-uutos sa National Bureau of Investigation, NBI, at Bureau of Immigration, BI, na suriin ang mga detalye sa pag-alis ni Alice Guo, ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Remulla ang kanilang pananaw bilang mga lingkod bayan na isinumpa nilang panatilihin ang integridad, transparency at pananagutan sa lahat ng kanilang mga aksyon at desisyon. Bilang mga lingkod sibil, isinumpa namin sa bansa ang aming hindi natitinag na integridad, transparency at pananagutan sa lahat ng aming mga aksyon at desisyon, aniya. Dahil dito, nagbigay siya ng huling babala sa mga opisyal ng BI na maaring nakibahagi sa pagtakas ni Guo.
Ito ay maaaring lumabas ka at ibunyag ang katotohanan o maghintay hanggang ako ay personal na makarating dito kung saan gugulong ang mga ulo at mawawala ang lahat ng impyerno, dagdag niya, na nagpapakita ng kanyang matinding determinasyon na tukuyin ang mga responsable sa insidente. Sa isang privilege speech sa Senado, ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros na si Guo, nakilala rin bilang Guo Huaping, ay umalis ng bansa noong Hulyo 18 patungong Kuala Lumpur, Malaysia. Kinumpirma ito ni Dana Sandoval, tagapagsalita ng BI, na nagsabing si Guo ay kasalukuyang nasa Indonesia. Idiniin ng Department of Justice, DOJ, na isang Immigration Lookout Bulletin, ILBO, ang inilabas noong Hunyo na naglalaman ng mga pangalang Alice Guo at Guo Huaping na naguutos sa mga opisyal ng imigrasyon na alertuhan ang mga autoridad kung sakaling subukan ng paksa na umalis ng bansa. Sa kabila ng umiiral na ILBO, kinumpirma ng BI na nakalabas si Guo ng bansa nang hindi dumaan sa mga autoridad sa imigrasyon. Sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansingco na batay sa impormasyon ng intelligence, si Guo ay lumabas ng bansa ng walang tamang proseso. Samantala, sinabi ni Remulla na titingnan din ng DOJ ang posibilidad na masangkot ang mga legal counsel ni Guo sa kanyang pagtakas. Hanggat ang mga abogado ay may obligasyon na protektahan ang mga interes ng kanilang mga kliyente, mayroon din silang mas malawak na responsibilidad na itaguyod ang rule of law at pangalagaan ang pampublikong interes. Aniya taon ayon kay Attorney Stephen David, legal na tagapayo ni Guo, tiniyak sa kanya ni Guo na siya ay nasa Pilipinas. Gayunpaman, inamin ng abogado na wala siyang kakayahang makumpirma ang impormasyon at walang ideya kung nasaan talaga si Guo. Bagamat sinabi mismo ng Bureau of Immigration, BI, na wala silang kumpirmadong record na nakaalis nga ng bansa si Alice Guo, ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac, ipinahiwatig nila na posible itong mangyari. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, kahit wala silang naitalang paglabas ni Guo sa kanilang database, kinumpirma ng kanilang mga kapartner sa ibang bansa na siya ay nakarating na sa Malaysia noong Hulyo 18, Singapore noong Hulyo 21, at Indonesia noong Agosto 18. Sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansingco na batay sa impormasyong nakuha nila mula sa mga mapagkakatiwalaang pinagmulan, lumabas si Guo patungong Malaysia at Singapore nang hindi dumaan sa tamang proseso. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, gamit ang kanyang Philippine passport, nakaalis si Guo ng Pilipinas noong gabi ng Hulyo 17 patungong Kuala Lumpur, Malaysia.
Sa kabila nito, ipinag-utos ng Malacañang sa Department of Foreign Affairs, DFA, at Department of Justice, DOJ, na bawiin ang pasaporte ng Pilipinas ni Alice Guo, ang tinanggal na alkalde ng Bamban, Tarlac, isang araw matapos ilabas ng mga opisyal ng gobyerno ang impormasyon na siya ay tumakas mula sa bansa. Sa isang memorandum na inilabas noong Martes, inatasan ni Executive Secretary Lucas Bersamin si Foreign Secretary Enrique Manalo at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na gumawa ng nararapat na aksyon para sa pagkansela ng mga pasaporte ni Guo, pati na rin ng kanyang mga kapatid na sina Wesley at Sheila Guo, at ng kanilang kasosyo sa negosyo na si Catherine Cassandra Ong. Si Ong ay kinatawan din ng ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operator, POGO Hub, na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Binigyang diin ni Bersamin ang Republic Act No. 11983 o ang New Philippine Passport Act na nagbibigay kapangyarihan sa Foreign Secretary na kanselahin ang isang pasaporte kung ito ay kinakailangan para sa pambansang seguridad. Sa ilalim ng parehong batas, isa sa mga batayan para sa pagkansela ng isang pasaporte ng Pilipinas ay kapag ang korte ay naglabas ng utos para sa pagkansela nito dahil ang may hawak ay isang takas mula sa hustisya, dagdag niya. Ipinahayag ng palasyo na si Guo at ang kanyang pamilya ay may mga nakabinbing arrest warrant mula sa Senado dahil sa kanilang pagtanggi na dumalo sa mga pagdinig tungkol sa mga iligal na aktibidad ng mga POGO. Bukod dito, isang kriminal na reklamo para sa kwalipikadong human trafficking ang isinampa laban kay Guo, kasama ang iba pang mga kaso na kasalukuyang inihahanda na may kaugnayan sa kanyang diumano'y pagkakasangkot sa mga operasyon ng POGO. At bilang pagtatapos, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nagbigay siya ng huling babala sa mga opisyal ng BI na maaaring kasangkot sa pagtakas ni Guo.